Nga kami. <laughs> Ano ako? Mid lane na naman.
Hindi nga ako makapag-popol.
Tara, ito, palit tayo.
Ano ka ba?
Pwede mo naman eh. Mid lane yung Popol eh. Ito.
Kaya nga mag-mid lane tayo. Masyado madali pagka nag-mid ako. Baka tapos ka agad.
Kaya kasi di ko kinakalaban. Tara to, please. Popol ka.
Gano'n ka na. Show mo na.
Yan. Roma ko.
Show ka na. Show.
Experience the euphony of suffering. For honor!
Mag-go-gold ako, gold. Yan.
Ang bali. Ang hirap kalaban to.
Sino?
Pag ano, pag makunat ka, tas kalaban mo malalambot lang. Ang hirap nun.
Yan, gusto ko niyan yung ano eh. Yung sa S S niya eh.
Ang baliro. Counter ko pa naman yun. Yan, pwede na, alpha. Papalayuin ako nito, papalayuin ako nito, babarilin ako nito eh. Flicker. Flicker kailangan ko dito. Pwede ka matambang sa ito. Kapit-kapit ka.
Uy.
Gara gara gara, gara gara gara. Vamos! Gara gara gara, gara gara gara. Chunky. Go tayo to.
Sino kalaban ko? Sino katapat ko? Si Alpag? Uy, yan. Si Uranus. Maganda yan.
Alpag, ay, ah, tama yung rain.
Ay, Silvana.
Silvana magmimid yan.
<coughs> Hindi, Baler. Ah, Guinevere katapat ko.
Hmm. Zilong.
Changban's flames may have
<laughs>
Ay, kawawa.
dimmed, but my soul still burns with its legacy.
Proceed anyway.
Popol and Kupa are the best partners in the world!
X P Popol daw to. <laughs> To. X P Popol daw. <laughs> Angal. Yo. Nangarap na naman ako dito.
<laughs> Ay, ngayon lang sila nakakita nun.
Hmm. X P Popol daw eh. No, nag-chat eh. X P Popol. Nagpatanong pa eh.
Ngayon lang sila nakakita nun.
Punta ka sa live ko. <laughs>
Nood ka sa live.
Manood ka sa live.
Nood kayo sa live namin, guys.
Si Gatot Core. <laughs> Ano?
Johnson ko.
Johnson Car, Gatot Car, Popol with X P.
<laughs> Ginana ko nga ito pinag-explain to, yo.
Buti nga.
Panalo, sa, panalo nung early, nung late game, yo. Nung nag-build na yung kalaban.
Hindi, si Popol, masakit si Popol pagka ano.
Hmm.
Wind of nature lang naman katapat ni Sinan. <laughs> Gagawin sa yun.
Welcome to Mobile Legends!
Game, game, game.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Up. Uranus Alpha. Ito muna ako.
All troops deployed!
Hindi, sige, ito na lang. Ito na lang pala. Ito muna ako. Huwag lang.
Ayan, naglalag ako.
Huwag lang maglalag. Grabe naman yun. Naka-live kasi ako eh.
Go na ito. Go na ako. Babuyan na tayo natin.
Ano no? Oh. Lalapit ka pa. <laughs> Sige, sige, sige. Lalapit ka pa. Lalapit ka yun. <laughs>
Okay.
Wala, ganun-ganun mo lang yan.
What are you laughing at? I am the bravest boy. Launch attack!
Ganun-ganun mo lang yan. Ganun-ganun. <laughs> That's why I made the unit.
Invade tayo sa Alpha.
Sige na.
Alis na.
Grabe, ang lakas ng ulan.
Alis na. Okay na yan.
Request backup.
Eee.
Nagugulo sila eh. Oh. Pag pinupuntahan ko sila, ano yun, oh, sunod-sunod din eh.
Gago, grabe yung ulan, no.
What?
Hmm.
Carrying four fools to victory isn't easy.
Uy. Uy, sinugod.
Ally has been slain.
Sino ba core? Karina? Ulit nga natin Karina.
They are gonna be impressed by us, aren't they, Kupa?
Grabe yung ano.
Ulan.
Gather at the turtle!
Lan, ayoko muna, mamaya na. Gagawa akong plano eh.
May tao sa ano.
Time to beat them up, Kupa! An enemy has been slain.
Pasok.
The enemy has
Pasukin mo.
Ano na.
slain the turtle.
Pinasok.
Gumagawa akong plano, hayaan nyo. Hayaan nyo ako dito.
Grabe, ang lakas ng ulan.
Don't go away!
Gagawin mo muna lang sa bahay.
Our game isn't over!
Request backup.
Pinaulan ng mga sarap ng sanggi, oh.
These people are so bored.
Ay, kaya mo yan.
<laughs> Labanan lang ako niya, nakatago eh. S S, uy! <laughs> Di ko S S. Huwag na, patay ka dyan.
Wala akong S S.
Patay ka dyan.
Dito, ulit, oy.
Patay ka dyan.
Kulit ng Karina. Hit me yun. Ganyan yung lahat ng Karina.
Pakaswerte talaga sa akin yung hayop to. Kala mo naman talaga.
Hindi, papalagan talaga kahit dami pa kayo.
Nakakatawa tong feeling na to eh.
Ito. Oh.
Thank you.
Nice ito. Nice ito.
Palit tayo, palit. Ako naman dyan.
Hindi.
Wait. Eh, ano. Saan ka ba?
Uh-oh. I'm running out of pranks
Sa baba.
Ano ko naman dyan?
to play.
Bukas sa taas. Bam, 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 bam. Basag na?
Hindi pa.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Sayang set ko ko ganyan na. Pantay na. Ako na yan.
Ah, ganda ng combo nila. Alam ko na. Sige, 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 sige. Pero mahirap dyan eh. Kaya kailangan may ano tayo. Anti-life skill. Ba't nag-dominance pa rin eh? Pataba na lang kaya ako sa top.
Ah, dito muna.
Sige, pataba ako sa top.
Kailangan mabalance. Pag tumaba tong Layla, ang hirap. Tara to, dito. Dito sila, oh, turtle fight. Yan.
Ang bilis eh.
Turtle fight yan, oh.
Ayan na yan. Top sa item na lang ako.
Hindi, basag.
Ang lag boy. Hindi na, mag-item ka na lang. Wala.
Hirap, sakit ni Layla.
Hindi, mag-domi ka kasi.
Ano?
Domi ka ka lang. Kasi walang bagay-bagay na yan.
Ay! Lang.
Yung mid mo, isang in.
Request backup.
Ano ano mo? Ayun ang maganda din sa Valerie. Yung yung sa ano.
Tulak ng tulak, eh.
Hindi, yung yung pag na-stun siya, pwede siyang maalis sa stun. Mapupus yung taas ko.
To. Nice to. Boom! Ubus! Boom! Ubus kayo mga mga
Time to beat them up, Koopa!
parang ng mga buhay. Pasok? Pasok tayo.
Sige, pasok, pasok. Nandito ako.
Ah, hmm. Pasok! Pasok ka namin! Papasukin ka namin ng ganda to na ina. <laughs>
Ang ganun ako.
Ay, hindi na, hindi na alpha.
Ang push na to.
Kala ko dyan, kalasahan mo.
Dito!
Hindi Dora the Explorer ako dito.
Huwag ka matakot, Granger. May ano ko eh. May stun ako eh.
Tara, tara, dito mid, oh.
Teka lang.
Turtle. Ito na.
Sige, paano na ako. Kakain lang muna ako ng food dito.
Ito. Nice ito. Nice one, oh. Nice ito. Dito, uy. Asan kayo? Kaya ang ilang tumulong sa amin. Pero okay lang yun. Kuya Turtle. Four. Nice one. Ilis na. Turtle. Nice one. Marurunong na tong kampi natin.
An ally has slain the turtle.
Hindi comment na to.
Ha?
May nag-comment na.
Your team destroyed a turret.
Hindi ako.
Tara, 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 mid. Ito. Ito, ito. Susutan ko to.
Hindi nandyan yung Karina eh. Si Karina baba ka pa rin yan.
Yun na.
Oh. <laughs>
Ang gulong.
Isang gagi. Ano ba yung yung one shot?
Ito kayo. Hindi gumalaw yung Karina.
Sabi niya. Hindi, lag yata yun.
Nakatayo lang.
Kanina pa yun eh. Pat ano na nga sana sa kanya na kanina eh. Hindi na, bakla. Yami yan. Paglalaro lang kanina. Hindi na, bakla. Huy, pag tinalo na kanina. Naka ano ba to? Hindi naman naka-glowing wand. Mag-glowing wand ka dyan.
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
<laughs> Galit, galit, galit. <laughs> Galit na galit si Silong. Gagi nag-aabang dyan.
Huwag ka na eh. Masyado kang malalim. Dito, dito to. Ito. Sa blue box nila. Blue sila.
Sige, tulak muna tayo. Ay, may tao dun.
Hindi na kaya.
Kupa is Papa's best friend
Ito, to.
Sige, kalkalin natin.
Eh.
Sige, kalkalin natin. Dito, layo mo na.
Ayun o. Don't mess with Popol.
Putang ina, sakit.
Patay tayo.
Sabi siya, talon mo ano mo na eh.
Sabi niya.
Huwag mo dadalhin sa amin. Kasi dapat may hold mo nga yung si, ano, si Uranus kasi masakit ka pag ganyan yun.
Oo.
May reflect damage yung ano yung visit na yun eh.
Teka lang, bubuhin ko na lang yung item ko muna.
Sa akin, fleeting time.
Alin.
Tapos saka ako mag-ano dominant.
Dapat nga first item mo, fleeting time eh.
Hindi, first second ko yun kasi pag matagal ako magpa-item.
Tara, mag-item muna ako.
Tara. Tara.
Item muna ako.
Tara. Kaya to. Tara. To.
Sakit ng Layla.
Kaya to. Ano? Itan ko to. Ayaw. <laughs> Ayaw. Ayaw magpada sa akin.
Wag, alis ka dyan.
Ah.
Nandiyan yung ano. May tayo na kami.
Ayaw magpada sa akin. <laughs> Tinutulak ako. Ay, patay na yun.
Our turret is under
Oo, patay na to.
Ayan dyan, alis ka na yan. Tagal yan. Alis na tayo. Tulak tayo, tulak. Ay, huwag mo na taas eh. Dito nag-focus ako. Tara, tapos na. Kailangan kasi mamaya para makapag-T P ako.
Okay.
Tulak natin to.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Uy, maglo-lord na sila.
Tulak mo na, tulak mo na. Tulak mo dyan, wala nagdidip eh.
Hmm.
Hindi nagdidip yung mga natin eh.
The enemy has slain Lord.
Ba't hindi tumatakbo yung lord?
Hindi binata na.
Ano, set?
Hindi, buta-butasin lang, butas-butas lang.
Set na to? Sayang to, oh. Dikit-dikit na sila. Oh.
Kaya makaano dyan. Ito yung silong, ayaw banata ng Karina.
Kaya naman yun eh.
Kaya niya yun eh.
Uh-oh. Our turret is under attack.
Immune siya sa ano eh.
Yung first niya.
Mm.
Yun yun.
Tulak niya yung minions para makapag-T P ako mamaya. Tapos na to.
Mawala lang Uranus din, no? Kaya to eh. Kaso dikit na dikit. Tama. Uy, wala oh.
Sa likod, nasa likod.
Wala yung ano nila.
Baka na.
Ayun na, to, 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 to.
Baka na, bak. Dito, dito, dito.
Ito, dalawa, lang, dalawa na lang to. Ayun na. Hintay ka. Tara, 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 tara. Lipatan mo.
Ayun.
Uy, malayo.
Don't move, don't move.
Andiyan silong eh. Tako. <laughs> Basag na yung laro nun. Hindi na na gano'n, no? Ayun.
Dito to.
Ayan, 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 ayan.
Tangkay natin kanina to.
Ayan na.
Set ka.
Ito, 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 ito. Huwag mo na yung pag ganyan yung ring sa kabalyo. Tutulak lang tayo dyan eh. Nandiyan yung ano. Nandiyan yung...
Ay, ay, mali ako na napindot.
Ayan o. Ito oh. Ito sa likod oh.
Napindot ko tuloy ng resistive ball.
Tang ina mo. Baka na ba? Ay tayo. Wag na ano, wag mo ano, kasi kailangan tataboy mo tong ano, Uranus at saka yung Alpha na yan. Tataboy mo yung dalawa na yan.
Masakit ng layo. Kiras, asan kiras? Kailangan kong kiras.
Oh.
Hindi, ito. Dami yan. Tapos kiras.
Glowing wand na ano, yan. Glowing wand ka. Tapos ano, Holy Crystal, puta.
Hinahabol ng Layla sa loob, oh.
Sakit talaga yun.
Sakit eh. Hanggang ngayon, O P pa rin yung Layla eh. Yung kayo.
Kaya na.
Yung minion.
Tara, tara, tara.
Ah, sakit. Oh, sakit ng Layla.
Pasok. Pasok. Dito talaga nyo. Dito, huy. Ang lag ko. Ano ba yan?
Yung Karina, naglakad.
Hindi, kaya mo yan. Palagan mo.
Kaya mo yan, uy. Masakit yung Karina pag late game eh.
Hindi, talo siya sa level. Level fifty na yun eh.
Okay lang yan.
Wala yun. Isang, yun, isang wasiwas lang yun. Ayan eh. Back.
Ano?
Normal. Nice, nice. Okay, yan, B. Back. Ano ka na? Pumalo pa.
<laughs> Pumalo pa yun. Sumabog tuloy.
Sa likod mo.
Teka, nasundot.
Charge, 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 charge. Charge mo, pabalik, charge.
Wala, wala akong skill. Kahit isa. Tagal mag-cooldown.
Ang ina mo ka.
Teka, ito. Ang lalambot. Generation kailangan dito eh.
Ginagawa ko muna ito kay King, ha.
Ano to? Malefic Roar ka to.
Hindi, mag-ano ako.
Para may kapit.
Babaliin ko muna siya sa nasusunod. Kaya, pag napag-wind of nature na ako. Diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo. Tang ina mo. Ang bilis.
Ito yung Karina. Sugod ng sugod eh. Ito yung taas to.
Nakakabay ko.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Hindi lang.
Hmm, sige, ang gagawin sa akin. Gago. Sakit na. Gago naman to.
<laughs> Ang Lord.
Kapag dive kasi. Sakit naman ng minions na yun, basic na yun.
Bet. Yung baba ah.
Our base is under attack.
Wow.
Our inhibitor turret
Ang paglaban nyo. Sayang yung Karina, ah.
Under attack.
Torte.